Yung ilang oras ka lang nawala, pero tingnan nyo naman yung bahay namin. Grabe, ang gulo-gulo at ang dumi-dumi, ang kalat-kalat. Ang daming mga ginupit, pati mga upuan, mga tumba, mga balintong. So ayan, parang binagyo na ginamang balay ani guys. Hindi ko pa nakikita yung mga salarin nito guys, kung saan na sila ngayon. So ayan, pati gunting nakita nyo naman, nilaro din nila, hindi rin pinatawad kasi ang dami talaga nilang ginupit. Di ko alam kung anong mga papel tong mga ginamit nila ba. Pag-check ko naman dito sa kusina guys, yan talaga ang bumungad sa akin. Sobrang kalat at sobrang gulo ng mga plato na tambak na din. Kaya alam nyo na kung ano yung gagawin natin for today's vlog guys. Mas maglilinis serye na naman talaga tayo ngayon. So ayan, yung dalawa sa loob, yan yung ginagawa nila. Diyan na naman sila mag-i-start sa pagkakalat. Pero napapaisip ako, okay na lang din kaysa mag-cellphone sila. Naligo na nga ako ng time na yan guys kasi sobrang init sa labas. Nagpahinga lang ako saglit at naligo na din ako kasi malamang sa malamang pagkatapos ko maglinis dito, haggardness na naman. Alam nyo na, buhay nanay. Stretch, stretch muna tayo konti dyan guys kasi alam nyo na, mapapasabak at mapapalaban na naman tayo sa linisan ngayon. So ayan, may bumili nga muna ng yelo. Nagtitinda din kasi ako ng yelo at ice candy habang andito sa bahay. Extra income na rin yan at pangdagdag na rin kahit papano pambili-bili ng mga rekados, kamatis, sibuyas, bawang at lahat at iba pa't marami pang iba. <laughs> Natatawa na lang ako sa pag-voice over guys kasi halos hindi na ako humihinga. Kailangan ko na rin kasi talagang matapos yan agad guys kasi ubos na nga ang ating yelo at mga ice water. So gagawa na naman tayo ulit at, at andyan nga habang nagpupulot, napahinto na naman ako kasi may bumili nga ng yelo, dalawa. Yung tulong rin talaga tong yelo sa amin guys at pati yung ice candy ko kasi kahit papano hindi talaga ako na-zero sa isang araw. Talagang may bumibili talaga at nakakabenta ako kahit papano, nakakatulong na rin ako pambili-bili ng mga rekados dito sa bahay o asang ka pa. Laking tulong na rin talaga to sa amin guys kasi kahit papano hindi na kagaya dati na talagang nasasagad ako, nauubusan talaga ng barya yung wallet ko, as in wala talagang natira. Kaya kahit papano, laking pasasalamat na rin ako na kahit papano may pumapasok sa amin. Binibilisan ko na din talaga yung mga ginagawa ko dyan ngayon na matapos na agad kasi mamaya-maya may gagawin pa ako. Syempre, ang dami ko pang gagawin. Alam nyo na, pag buhay nanay talaga, walang day off, tapos wala pang sahod. Pero sulit naman kasi kahit nakakapagod, masaya ako na napagsisilbihan ko at naaalagaan ko yung mga anak ko habang andito lang ako sa bahay. Kasi kahit gustuhin nating mga nanay na magtrabaho sa labas at kumita ng sariling pera, pero mas pinipili pa rin nating mga nanay na alagaan sila. Syempre, pag nanay ka, iba pa rin kasi at kampante ka pag ikaw mismo yung nag-aalaga, nagluluto, nagre-ready ng mga pagkain nilang kakainin sa araw-araw. Sa mga Po ako nanay ko dyan, sobrang saludo at bilib po ako sa inyo dahil sobrang hirap man, kinakaya nating lahat. Iba kasi talaga pag ang pamilya na ang pinag-uusapan, lalo ng mga anak, kasi lahat kakayanin at titiisin para lang sa kanila. At alam nyo ba guys, kung hindi nyo na itatanong, sobrang gustong gusto kong magtrabaho abroad dahil pangarap ko rin talagang magkaroon kami ng sariling bahay, magkaipon at para sa future ng mga anak ko. Pero dahil nga sobrang layo at mahirap, ayaw ko rin kasi talagang iwan yung mga anak ko at ipaalaga sa iba. Hindi ako kampante lalo na may anak akong babae. Kaya mas pinili ko na lang talaga din na magstay dito at alagaan na lang sila. Hay nako, parang nag-i-emote na lang tayo dito guys. So ayan, seryoso masyado no. So kaya iba background music ko na lang muna to habang naka-fast forward. And after forty years, ayan, natapos na nga tayo sa paghuhugas ng plato kasi medyo madami-dami din talaga kasi sobrang natambak. At yan, ito na naman yung ating next na gagawin kasi paubos na rin talaga yung yelo ko at saka yung ice water, wala na ring laman sa baba. Tapos yung ice candy ko naman paubos na din, pero baka bukas pa ako gagawa. So dito muna tayo sa yelo at ice water. At dahil nga maproseso ito gawin at medyo matagal, kaya alam nyo na, ipa-fast forward ko na naman ulit kasi wala na talaga akong masabi <laughs> guys.
At sa wakas, ayan, natapos na nga tayo sa ating paggawa. Pinuno ko na talaga yan guys kasi marami talagang naghahanap ng yelo at saka ice water araw-araw. Kasi maharap lang kami ng basketball court kaya marami talagang bumibili kahit papano. At kahit nga marami yung nagawa ko ngayon guys, pinuno ko talaga yung ref namin pero mabilis lang talaga yan maubos. Kinabukasan gagawa na naman ako ulit kaya thanks God. So ito na nga guys, tapos na nga tayo sa paglilinis. Pero sa malamang sa malamang, mamaya-maya lang to, magulo at makalat na naman tong bahay. Pero syempre, normal lang, may bata tayo eh. At syempre, hanggang dito na lang muna ang ating video for today. Thank you for watching everyone. Hanggang sa muli, please follow for more. Bye! Thank you for watching!